Wake up, Mommy! She's crying again. Naalimpungatan ako nang marinig ang matitinis nilang boses. Unang bumungad sa akin ang cute na si Rain na nasa gilid ko at nilalaro na naman ang aking buhok. Sa kabila naman ay si Summer, hawak naman niya ang kamay ko. Good morning, Mommy. Dumako naman ang tingin ko sa likod ng nakasarang pinto. Mula roon ay nakatayo si Winter. Matamis din siyang nakangiti sa akin. Pero katulad ng dalawa niyang kapatid, kababakasan din ang pag-aalala ang mukha niya. Okay ka na po ba, Mommy? Nananaginip ka na naman po kasi and you're crying again. Muling wika ni Rain, ang tanging babae sa triplets kong mga anak. And yes, nanganak ako ng triplets. Noong una, akala ko hindi ko kakayanin. Pero dahil sa tulong ni Manang at ng pamilya niya, kaya nakaya kong harapin ang lahat. It's been seven years na rin mula nang umalis ako sa lugar namin. Pagkatapos kasi ang gabing sapilitan akong angkinin ni Johnson, ay bigla akong natauhan. Kaya naman umuwi ako ng umiiyak sa aking tinutuluyan. Saktong naabutan ko roon si Manang at lahat ay sinabi ko sa kanya. Dahilan para alokin niya akong lisanin ang lugar na iyon. Dala ng matinding sakit at sama ng loob ay hindi na ako nagdalawang isip pa na sumang-ayon sa sinabi niya. Makalipas nga lang din ang dalawang linggong pananatili ko noon ay napag-alaman kong buntis ako at ipinagpapasalamat ko na tinulungan ako ni Manang at hindi pinabayaan. Napag-alaman ko rin ang panahong iyon na nag-resign na rin siya sa amin. Okay na ang mami, tugon ko. Ngumiti ako para mas maniwala sila. Parni nga kayo, pahag ang mami. Kagad naman nila akong nilapitan at niyakap ng mahigpit. Muli ay naramdaman ko ang pagtulo ng luha ko, pero this time ay alam kong tears of joy na ito. Of course, I feel so blessed pa rin dahil biniyayaan ako ng tatlong cute at mapagmahal na mga anak. Mahal ka po namin, Mami, at nasasaktan kami sa tuwing nakikita kong umiiyak. Ani Rain habang marahan na namang hinahaplos ang aking buhok. Napangiti naman ako sa sinabi niya. Triplet sila at may kanya-kanyang ugali. Pero pareho silang nagkakasundo sa pagiging sweet sa akin. Si Rain kasi, palibhasa babae at huli kong inilabas, kaya sunod palagi ang gusto at talagang iniingatan siya ng dalawang lalaki niyang kapatid. Si Winter naman ang pangalawa kong inilabas, makulit at madaldal. Habang si Summer na siyang una kong iniluwal ay tahimik lang at tila palaging malalim ang iniisip.
Pero aaminin ko naman na sa mura nilang edad, may taglay na silang talino na alam kong namana pa nila sa kanilang ama. Mahal ko rin kayo kahit mga bad breath pa kayo. Sambit ko pagkuway isa-isang pinisil ang mga pisngi nila. Halina kayo at sabay-sabay na tayong mag-toothbrush. Inalalayan ko na sila patungong C R. Mami, dadalaw po ba tayo ngayon kay Lola Lourdes? Tanong ni Winter. Kasalukuyan na kami ngayong nasa kusina at kumakain ng umagahan. Ang tinutukoy niyang lola ay si Manang Lourdes na halos dalawang taon na rin mula nang sumakabilang buhay. Nakakalungkot nga dahil wala man lang nakaalam sa amin na matagal na pala siyang may iniindang sakit. Kahit kasi sa pamilya niya ay itinago niya. Pero kahit ganon, nagawa pa rin niya akong matulungan. At iyon din ang dahilan kung bakit bigla na lang siyang nag-resign bilang mayordoma sa mansyon. Yes, Winter. Let's just wait for Tita Akiro. Dadalaw din daw siya. Nakangiting tugon ko sa kanya. Si Akiro ang bunsong anak ni Manang na naging matalik ko na rin kaibigan sa haba ng panahon. Isa din ito sa mga tumulong sa akin noong mga panahon na sobrang problemado ako. And speaking of Tito Akiro, he's here! Magkakasabay na dumako ang tingin namin sa pinto ng kusina. Mula nga doon ay nakatayo ang binata. And as usual, ang lawak na naman ng ngiti niya. Ang gwapo din sa suot niya. Noong una hindi ko talaga akalain na gwapo at magaganda ang mga anak ni Manang, tapos mababait pa. Hi kids! Mukhang ako ang pinag-uusapan niyo ah. Tito Ninong! Patakbong tumayo ang tatlong bata at sinalubong siya ng yakap. Hindi ko naman maiwasang mapangiti habang pinagmamasdan sila. Hindi maikakailang super close talaga sila. Kaya naman hindi ko rin masisisi ang mga kapitbahay namin kung palagi na lang kaming tinutuksong dalawa. Kesyo bagay daw kami at mukha daw kaming buong pamilya kapag magkakasama. Sasama ka po ba, Ninong, kay Lola Lourdes? Tanong ni Summer. Nagiging madaldal lamang iyan kapag si Akiro ang kasama. Kaya nga mas kamukha niya ang kanyang ama. Palagi kasing tahimik at seryoso. Konti na nga lang magtatampo na ako. Wala naman kasi si Johnson noong mga panahon na naglilihi ako. Pero bakit halos lahat silang amang kamukha? Heist! Mariin ko na lang naipilig ang aking ulo nang muli siyang maalala. Ilang beses ko nang sinabi sa sarili ko na dapat ay kalimutan ko na siya. Pero sadyang taglay ko na ang kakulitan. At saka, paanong hindi ko siya maaalala eh, sobrang kamukha niya ang mga anak namin. Of course naman. Every Sunday kaya ay nangako tayo kay lola niyo na dadalawin natin siya palagi. Right, Mommy? Muli akong bumalik sa wisyo nang marinig ang tanong na iyon ni Akiro.
Oo naman, tipid na tugon. Pumarini na nga kayo at ipagpatuloy na natin ang pagkain para maaga tayong makaalis. Kagad naman silang tumalima sa utos ko. Pagkatapos nga naming makapag-almusal ay gumayak na rin kami paalis. Sa tricycle ni Akiro kami sumakay. Tricycle driver kasi siya at tinaguri ang pinakagwapong tricycle driver dito sa lugar namin. Ewan ko ba sa mga kapitbahay namin, pero sa bagay, may itsura nga naman siya. Rain, huwag maglilikot doon ha, magagalit ang Lola Lourdes. Paalala ko kaagad sa bunso kong anak. Palibhasa kasi babae kaya pinakamalikot. Ako nang bahala sa kanya, Mami. Saad ni Winter na ikinangiwi ni Rain. Sa kanilang tatlo kasi, silang dalawa ang hindi magkasundo. Siguro kasi ay madaldal itong si Winter. Ayoko sa'yo, Kuya Win. Kay Kuya Summer na lang ako sasama or kay Tito Akiro na lang. Nakahalukip-kip na tugon naman ni Rain. Yun ay kung papansinin ka ni Kuya Summer. Hindi papatalong saad naman ni Winter. Natatawa na lang na sinaway ko sila. Kumusta ka naman, Gia? Hindi ka ba nahihirapan sa tatlo kapag wala si Aya? Bumaling ang tingin ko kay Akiro na nakatuon ang atensyon sa kalsada. Magkatabi kasi kami dito sa angkasan habang sa loob naman ay ang tatlong bata. Hindi naman ako nag-aalala dahil may pinakapinto ang kanyang tricycle. Hindi naman. Alam mo naman si Summer, takot sa kanyang dalawa niyang kapatid. Mas okay na nga ngayon dahil medyo nakikinig na rin sa akin si Rain. Mahabang tugon ko. Tuwing linggo kasi ay day off ang kasambahay namin na siyang nag-aalaga sa triplets. Kinakailangan ko kasi talagang magdoble kayod. Lalo na at darating na naman ang pasukan. Mag-isa lang akong bumubuhay sa tatlo kong anak. Mahirap pero kaya naman. Palagi din namang nabisita si Akiro, kulang na nga lang ay sa bahay yung tumira. Mahirap ang walang katuwang sa buhay, ni hindi nga rin alam ng kaibigan kong si Jamaica kung nasaan ako ngayon. Tanging si Manang lang kasi ang nakakaalam ng lisanin ko ang lugar na iyon. At simula noon, hindi na ako nagtangka pang sumagap ng balita sa kanila, lalo na kina Daddy. Tanggap ko na mas mahalaga sa kanila ang pera at ang pangalan nila kaysa sa akin na kanilang anak. Wala ka pa rin bang balak na umuwi sa inyo? Lumalaki na ang mga bata. Huwag na natin yung pag-usapan pa, Akiro. Kaya ko naman nang wala sila. Putol ko sa anumang sasabihin niya. Dahilan para hindi na siya muling umimik pa. Ayaw ko mang maging rude pero mas lalong ayaw ko na mapag-usapan pa ang mga taong nagsasabing mahal ako pero hindi ako magawang paniwalaan. Rain, dito ka lang sa tabi ko. Pagkababa pa lang ng tricycle ay hinawakan ko na agad si Rain dahil tiyak na kung saan saan na naman ito susuot, habang yung dalawang bata naman ay hawak ni Akiro. Hi Lola, miss ka na po namin. Masiglang bungad ni Summer nang ilapag namin sa puting lapida ni Manang Lourdes ang bulaklak at kandilang dala namin. Sa lahat ay si Summer ang pinaka-close kay Manang. Palibhasa tahimik at mabait kaya hindi palaging nasa sermon ni Manang noong nabubuhay pa.
Hi Manang, kamusta ka na po? Kami po ay ayos lang. Pilit ko pong kinakaya para sa mga anak ko. Hanggang ngayon po ay nagpapasalamat pa rin ako sa pagtulong niyo po sa akin. Kung hindi po dahil sa inyo, baka hindi ko na alam kung ano pa ang buhay ko ngayon. Mahinang usal ko habang hinahaplos ang lapida. Hinayaan ko ring dumaloy ang mga luha sa aking pisngi. Hindi ko pa rin matanggap na ang taong palaging tumutulong sa akin ay wala na. Isang oras din kaming nagtagal dito bago umusal ng panalangin at saglit na nilinis ang puntod ni Manang pagkuway umuwi na rin kami. Kinabukasan dahil Lunes ay kailangan kong gumising ng maaga at mag-asikaso ng pagpasok ko at ng mga bata. Kasalukuyang kinder and triplets at masaya akong kahit papaano ay mga bibo sila. Kaya nga kung minsan magugulat na lang ako yung mga assignments nila nasagutan na agad nila. Good morning po ate. Bungad sa akin ni Aya nang pagbuksan ko siya ng pinto. Good morning. Tulog pa ang triplets kaya makakapagpahinga ka pa saglit. Wika ko habang sinusuklay ang mahaba kong buhok. Dalawang barangay kasi ang layo ng bahay diyan dito sa amin, kaya siguradong pagod pa siya sa biyahe. Swerte nga ako at mabait siya, nakakaya din niyang i-handle ang tatlong bata. Maalis na ako ha, ikaw nang bahala sa kanila. Kailangan kong pumasok ng maaga at darating daw ang bago naming amo. Sige po ate, ingat ka po. Tipid na tango lang ang isinagot ko sa kanya bago sumaglit sa kwarto ng mga bata at pinaghahalikan sila sa pisngi. Kinakailangan kong pumasok ng maaga ngayon. Kagabi kasi ay tumawag si Sir Sander at sinabi ngayong araw ng araw darating ang bago naming magiging amo. Si Sir Lim kasi na dati naming amo at siyang nagmamay-ari ng restaurant ay sa ibang bansa na maninirahan. Kaya naman naisipan niyang ipagbenta na lang ang resto, pero sinabihan naman kami na huwag mag-alala dahil hindi naman daw kami mapapaalis at mabait din naman daw ang bagong may-ari. At sana nga lang dahil sa trabahong ito lang ako umaasa. Malaki kasi ang sweldo ko roon bilang assistant manager. Hindi rin naman ako pwedeng maghanap ng ibang trabaho dahil malaki pa ang utang ko sa resto. Palagi kasi akong nag-a-advance sa tuwing magbabayad kay Aya. Minsan nga napapaisip ako kung paano ko ba napapagkasya ang pera. Ang dami kasi talagang gastusin, bayad pa sa katulong. Tapos ako lang naman ang nagtatrabaho, pero thanks God pa rin at hindi niya kami pinabayaan. Good morning, Sir Sander. Bati ko pagkapasok ng opisina niya. Naabutan ko pa siyang busy sa harap ng laptop. Mabuti naman at dumating ka na. Pakisabihan na ang ibang workers na mag-ready na. Anytime ay darating na si Miss Enriquez. Saad niya na hindi man lang ako binalingan ng tingin. Ramdam ko naman ang mabilis na pagtibok ng puso ko nang marinig ang pangalang binanggit niya. Pero mariin ko ring ipinilig ang ulo ko. Imposible naman, napakalayo ng Mindoro sa Maynila. Baka magka-empleyado lang sila.
Ano pang tinutunganga mo dyan? Lakad na. Ay, sige po sir. Nagmamadaling lumabas ako ng opisina niya nang magsungit na naman siya. Actually, mabait naman niyang si sir. Siguro ay stress siya dahil bago na nga ang magiging amo namin. Pagkarating sa kitchen kung saan nagtitipon-tipon ang mga workers nitong resto, ay kaagad ko na silang pinaghanda. Yung iba nga ay nagpaganda pa para raw presentable silang kahaharap sa new boss namin. Habang ang iba ay kanya-kanyang bulungan at same lang din naman ang pinag-uusapan. At iyon ay kung totoong mabait nga raw ba ang bago naming magiging boss. Hindi ko naman sila masisisi. Si Mister Lim kasi ay sobrang down to earth. Kaya nga nang malaman naming aalis siya at ipagbebenta itong resto, sobra kaming naapektuhan. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman siguro magsisinungaling si Mister Lim. Baka nga mabait talaga yung new boss natin. Nakangiting wika ko sa kanila na ikinatahimik nila. Sana nga, Gia. Mahirap na kasing maghanap ng ibang trabaho ngayon. Saad naman ang dishwasher namin. Magtiwala lang tayo kay Mister Lim. Tipid na sambit ko na lang na siyang sinang-ayunan nila. Third person P O V. Nagiinom ka na naman. Hanggang kailan mo ba balak magpa-waste, Johnson? Naiinis na tanong ni John D nang maabutan ng kapatid na nakasuksok sa sulok ng silid nito at may hawak na namang bote ng alak. Sa paligid din nito ay nagkalat ang iba pang basyo ng mga bote. Wala siyang nakuhang sagot mula sa binata. Bagkus ay muli pa nitong nilaklak ang hawak na bote. Naiiling na pinagmamasdan niya na lang si Johnson na malaki na ang ipinagbago. Halos hindi na ito makilala dahil sa haba ng balbas at bigote. Maging ang buhok nito ay malago na rin at akala mo palagi ay hindi naliliguan. Malaki rin ang ibinagsak ng timbang nito. Hindi kasi kumakain at palagi lang nagbibisyo. At nagaganito lang naman ang kapatid niya simula nang mawala si Gia. Pitong taon na nang mawala ang dalaga. Pero ni anino nito ay hindi pa man lang nakikita. Balita niya nga, tumigil na raw ang mga magulang ni Gia sa paghanap sa kanya. Dalhin mo sa akin si Gia, ate. Baka muling magkakulay ang buhay ko. Naputol ang anumang iniisip niya nang marinig ang sinabi ni Johnson na ngayon ay umiiyak na naman. Noon, ang akala niya malakas ito at matapang. Pero totoo nga ang kasabihan, umiiyak din ang mga lalaki. At ilang beses niya na iyong napatunayan. Hindi niya na kasi mabilang kung ilang beses na ba umiyak sa harap niya ang kapatid. Marahas naman siyang napabuga ng hangin. Alam mo namang wala na isang nakakaalam sa atin kung nasaan siya. Humakbang siya palapit dito at inagaw ang hawak nito. Who knows? Baka nga kinalimutan niya na tayo. Kaya kung ako sa'yo, sisimulan ko nang ayusin ang pamumuhay ko. Wake up, Johnson! Huwag mong sayangin ang buhay mo kakahintay sa kanya. Dahil kung gusto niya talagang magpakita sa'yo, matagal niya nang ginawa.
Ayaw niya mang sermonan ng kapatid pero hindi niya mapigilan ang sarili. Mahal niya ang kapatid kaya naaapektuhan sa tuwing nakikita itong nagdurusa. Di mo ako naiintindihan, ate. Pagak itong tumawa, pagkuway seryoso siyang tinitigan. Malaki ang kasalanan ko kay Gia. Malaki ang kasalanan natin. Pinagbintangan natin siya sa kasalanang hindi niya naman ginawa. Tanga na kasi. Kung sana lang mas pinaniwalaan ko siya. Muli na namang naglandas ang mga luha sa pisngi nito. Kung hindi sana ako nagpakagago, ang laki ng kasalanan ko sa kanya, ate. Gabi-gabi akong hindi makatulog. Palagi kong naaalala ang mga kagaguhang ginawa ko sa kanya. Frustrated na sinabunutan pa nito ang sariling buhok. Nag-aalala namang nilapitan niya ito. Shh! Tama na. Walang may gusto nang nangyari. Niyakap niya ito at marahang hinaplos ang likod. Lahat tayo ay biktima lang ng kagagahan ni Laura. Muli ay nabuhay na naman ang galit niya kay Laura. Ang babaeng nag-utos sa lalaki nito upang sirain sa kanilang lahat si Gia. Isang taon kasi mula nang maglayas si Gia ay biglang humarap sa kanila si Paul na humihingi ng tawad. Pinagtapat nito sa kanila na wala naman daw namamagitan sa kanila ni Gia. At napag-utusan lang siya ni Laura para nga raw sirain ang imahe ni Gia at para daw kamuhian ito ni Johnson. Simula noon ay labis-labis ang pagsisising naramdaman nila. Ilang tauhan at private investigator din ang inatasan nila para hanapin si Gia. Pero wala man lang nakahanap sa kanila. Eh, hindi ko na yata kaya pa, ate. Gustong gusto ko nang makita si Gia. Lumuhod sa harap niya at humingi ng tawad. Miss na miss ko na siya, ate. Parang batang sambit na naman ni Johnson. Makikita din natin siya, Johnson. But for now, fix yourself first. Hindi niya gugustuhin makita ka sa ganyang itsura. Dumistansya siya ng konti sa binata at pinakatitigan nito. Ayusin mo ang sarili mo at sumama ka na lang muna sa akin sa Mindoro. Kung gusto mo, ikaw muna ang mag-manage ng binili kong restaurant doon. Eh, hindi ko pa yata kaya, ate. Ang gusto ko lang makita siya. Mapait siyang napangiti. Talagang mahal na mahal ng kapatid niya ang dalaga. Sa bagay, mga bata pa lang sila, saksi na siya kung paano nito hangaan si Gia. Kahit sumama ka na lang sa akin, mamasyal ko roon. Balita ko ay maraming magagandang pasyalan doon. Treat yourself at tigilan mo na yung paglalasing at paninigarilyo mo. Pangungumbinsi niya sa kapatid. Saglit itong natahimik. Tila ay nag-iisip. Minuto lang ang lumipas ay nakangiti na itong tumango. Napangiti naman siya nang sa wakas ay makumbinsi niya ito, sisiguraduhin niyang mag-i-enjoy ang kapatid niya sa pupuntahan nila. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.